Inimbitahan din, ano, para uh, in connection pa rin dun sa issue ng uh, kay Pangulong uh, Rodrigo Duterte, dun sa issue ng uh, pagdinig sa uh, Kamara, eh, itong Quadcom, in-invite na naman si P R R D na ang susunod na kanilang pagdinig ay November seven. Ano nakikita mo dito, Attorney, sa sakaling dumalo ang dating Pangulo, kung magiging katulad ba ito yung takbo sa Senado or baka pagtulungan siya dun sa Kamara?
<clears throat> Unang-una, hindi pa ako kami nagkakausap kaugnay dyan sa imbitasyon. Hindi ko alam kung natanggap niya o a-attend siya. Ang alam ko, yung dati naming usapan noon, sabi niya a-attend siya. <clears throat> Pero, ano ang magiging batayan para itawag si Presidente Duterte sa Quad Committee? Eh, sinabi niya na ho lahat ng mga gustong malaman ng bansa kaugnay sa war on drugs. There is nothing more, in my belief, na itatanong. Ano pa ba itatanong mo doon eh? Sinabi niya na, I assume responsibility. That's not a state policy. This is my instruction. You cannot transfer criminal liability of these policemen who killed yung mga criminal suspects to me. Kasi hindi po pwede yan. Ano pang itatanong? Wala na ako pong itatanong. Kaya hindi ko alam kung pupunta pa siya. Kung ako tatanungin nyo, there is nothing more to say dun sa Quadcom kasi sinabi na Senate Committee. But kung ang, ang feeling ng Presidente Duterte, pupunta siya roon <laughs> para unang-una, turuan kung paano ang procedure, kung paano magtanong <laughs> ang mga kongresista. Kasi hindi naman ho sila mga abogado kasi. <laughs> Yung may abogado naman dyan, hindi rin alam. Eh, hindi naman nagpa-practice. Pangalawa, baka gusto ni Presidente Duterte lalong liwanagin yung maliwanag na. Baka gusto niyang, eh, kayo, kukulit niyo, eto na sinabi ko, ulitin ko na naman. Kaya lang, it's a waste of time kung ulitin niya rin lang yung sinabi niya. O di, tingnan niyo na lang yung transcript. O, di nasagot na yung mga tanong niya.